Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng matinding batikos si Deo Balbuena, o mas kilala bilang Diwata, matapos niyang isuot ang tradisyonal na kasuotan ng mga Igorot sa Benguet at gawin umano ang hindi angkop na kilos na nakakasakit sa Indigenous People o IP community.
Guys, nandito na lang naman tayo sa Baguio. Hindi natin makumpleto ang ating pagpunta dito kung hindi tayo makapagsuot ng Igorot costume. Kaya naman, Oy, oy, gago. Huwag naman tusok yung camera. Ano, nabiyak yung bato.
Ayon sa National Commission on Indigenous Peoples o NCIP-Cordillera, minomock umano ni Diwata ang kultura ng mga Igorot sa pamamagitan ng paggawa ng Indian shouts at iba pang kilos na hindi tunay na sumasalamin sa kultura ng mga katutubo. Tinawag ni Diwata ang tradisyonal na kasuotan bilang isang costume, isang bagay na itinuring ng NCIP bilang kawalan ng respeto sa kultura ng mga katutubo. Hinimok ng ahensya ang mga rental stalls at iba pang establishmento sa Benguet na maging responsable sa pagpapahiram ng cultural attire at turuan ang mga turista kung paano ito dapat gamitin ng may paggalang. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Diwata tungkol sa issue. Ngunit dahil siya ay isang nominee ng Vendors Party List, maraming netizens ang nananawagan sa kanya na maglabas ng public apology. Ano ang masasabi mo? Dapat bang humingi ng tawad si Diwata? O misunderstood lang siya?